Sabi mo nga, a lot of people make promises, but it's very hard to make good on those promises, especially that promise entails 200 million pesos, maybe even more.
Well, sabi nga ni Sir David, yung napanood niyo pong video, yan po yung pangako na ginawa ko noong 2021. At ito na po yung promise na yon. At tutuparin natin ang pangako na yan ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta dito po sa Driven to Heal charity event natin. This is not the first time that we auction a luxury vehicle. Nag-auction na po tayo ng Ferrari before to help people during the pandemic. Recently, we auctioned a Maserati SUV to help build a bone marrow transplant facility sa PGH for the cancer patients. And now, with your help, with the help of our friends, itong lahat ng proceeds na to, eh makakatulong po para makapagtayo ng mga dialysis and diagnostic centers sa Maynila. Alam niyo po, doon po sa programa ko sa Dear SV, ang dami kong nakakasalamuhang mga kababayan natin na nasa laylayan. Sobrang hirap, sobrang naawa talaga ako at laging bulong nila sa akin, Sam, pwedeng pampagamot, pwedeng humingi ng pang-hospital, pwedeng humingi ng pang-libreng maintenance, x-ray, diagnostics, laboratory, ultrasound, ECG, pampadialysis. Doon po nang galing lahat to para may palapit lahat ng serbisyong yan diretso po sa mga tao. Ngayon po, meron na tayong mga SB Mobile Clinics na merong mga laman na mga x-ray machine, laboratory equipments, ECG, ultrasound, lahat po ng serbisyo na yan at umiikot buong Maynila para ihatid yung mga serbisyong kinakailangan ng mga kababayan natin. Pero kulang pa rin po kasi hindi naman lahat nasiserbisyuhan dahil napakalaki po ng Maynila. Kaya po, in my own way, in our own way, magtatayo po tayo ng mga dialysis centers pa kung mabibigyan tayo ng tsansa. Nung isang araw lang po, nag-groundbreaking na po yung Sampaloc Dialysis and Diagnostic Center.
At sa tulong ng mga kaibigan natin na bumibili at bumili na itong mga sasakyan na to, eh, mabilis at sobrang sandaling oras na lang aantayin at mabubuksan na po natin yan. Meron na po tayong mga suppliers, meron na po tayong mga ibang equipments, itatayo na lang po yung magandang structure. Mamaya po ipapakita natin yan. Sabi ko nga po, napanood yung video, matagal na po tayong tumutulong. Hindi po ito yung una, marami na pong ganitong pangyayari charity event, more than 10 years na. Meron tayong Front Row Cares, ito po yung lugar namin, ang aking business partner si R.S. Francisco, na tinayo namin at marami na pong natulungan at nabagong buhay. Meron din kaming Batang Sampaloc Scholarship Foundation na may pinag-aaral ng mga estudyante sa aming lugar, sa Sampaloc at Maynila. I'm the director for charity of Miss Universe. Ang dami rin tinutulungan sa Tondo at kung saan-saan lugar pa sa Pilipinas, hindi lang po sa Maynila. At ito po, eh, para lang maituloy yung mga pagtulong natin kasi kailangan natin magsipag, magtrabaho, para mas makatulong tayo. Sabi nga nila, tulungan mo muna yung sarili mo bago ka makatulong sa iba. So, galing sa Sampaloc, galing po ako sa wala, nagsumikap, nag-aral ng mabuti, hanggang negosyo at awa ng Panginoon, na-bless po tayo ng sobra-sobra. So ito po ay mga sobra sa mga biyaya na binigay sa atin na sa tingin ko, mas maraming matutulungan, mas maraming makikinabang. Sabi nila, ang tunay na kayamanan, wala naman dito sa mundo, kundi nandun sa taas. At as I always say, the true purpose of wealth is to help others, and that is what real success looks like. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat din, Sam.